So ngayon sa video na to, uh, dumating na yung box na kay Nicole tsaka kay Sandy. Susunduin na natin yung box. And syempre, sinama ko ngayon si Nicole kasi tawag dito, siya lang naman yung available. Si Sandy, malayo yung kina Sandy. Saan ba yung kina Sandy? Tabogon.
Tabogon.
O sa Tabogon yung kina Sandy kaya malayo. Sandy, panoorin mo tong video na to kasi nandito yung para sa'yo. Bigay ni Tita Marilyn Lolo Tony. Excited na kami. Tara, puntahan natin. Bilisan natin. Chat. Nalo, boss? Nato ba? Grabe, lipay. Lagi? Hindi mo agad pikas. Ito ba yung pikas? Banto ba talaga kita? Ha?
Ito ka na bangko ba?
Pupunta sa bangko.
Okay na, lero na. Lero ka na.
Ha?
Oh, na.
So yun guys, welcome back to our YouTube channel, Tian T V, and for today's video,
Mag-a-unboxing kami kasi pinadalhan kami ng aming beloved sponsor na sina Tita Marilyn and Lolo Tony.
Tita Marilyn and Lolo Tony. Thank you very much, Tita Marilyn and Lolo Tony. Super excited na kami na buksan itong box ni Nicole tsaka ni Sandy.
Sandy.
Ah. So Sandy, kung nanood ka dyan, stay tuned ka lang kasi nandito yung para sa'yo. Ah, excited ka na ba? <laughs> Excited na siguro si Sandy, no?
Oo.
Ikaw, excited ka na ba?
Sobra.
Yung viewers, excited na ba? Oh, excited na. Kahit di sumasagot, alam ko excited yan eh. So ayun, itong box, hindi na ipakita kung gaano kalaki to.
Mm.
Ang mahalaga, malaki ang puso na nagbibigay nito.
Correct.
Tama, di ba?
Tama.
Thank you, Tita Maria and Lolo Tony. Sobrang mahal na mahal po namin kayo. At ngayon, bubuksan na Nicole at Sandy yung box nila. Since wala si Sandy, gusto ko lang i-clarify, si Sandy nandun sa bahay nila, di ba?
Mm, nasa Tabogon.
Tabogon. Malayo kasi yung lugar nila, guys. Kailangan nila mag-travel ng Kailangan, kailangan ni Sandy mag-travel lang four to five hours bago siya makarating dun sa Consolacion. Since pag pumunta pa siya dito, ta-travel pa siya ng five to six hours bago siya makarating dito sa amin.
Mm-mm.
Kaya mas maigi na na kami na lang mismo mag-unboxing. Tapos, pag nabuksan na namin, separate namin kay Nicole tsaka kay Sandy.
Sandy.
And after, papuntahin ko na si Sandy at kunin niyo yung mga nasa box para sa kanya.
Mm.
Okay ba? So ngayon, since sa inyo tong dalawa ni Sandy, kayo dalawa, mag, ikaw magbukas. Uh, ito. Putulin mo yan.
Okay.
Okay. So, una natin to. Uy, para kay Roy!
Wow!
Uy, may hoodie si Roy, oh.
Wow!
Oh, tignan mo. Roy! Oh, tignan mo bukas. Grabe, ang ganda ng hoodie ni Roy, oh.
Wow!
Ibang-iba ka talaga, Roy. <laughs> Roy, since kaibigan kita, palato mo na to sa akin. <laughs> Oh, since kay Roy to, saan to ilagay, oh? Diyan yan kay Roy, oh. At itong isa, panino ba to?
<laughs>
Okling! Wow! Okay, Okling, oh.
Thank you, Tita.
Yan. Ito, may hollister pa. Nito. Uy! Okling din! Same sila kay Rio, oh.
Wow.
Okling din, oh. Pakita mo, pakita mo. Yan. Kitang-kita ba siya? Okay. And again, ito. Okling pa rin.
Ay, oh, <laughs>
Ano to? Uy! Ang daming toothbrush ni Okling, oh. Yan, pakita.
thank you.
Pak Okling.
Dami.
Ang daming toothbrush ni Nicole, oh.
<laughs>
Okling, sino bang Okling-Okling dito? Si Okling para ay si Nicole, okay. Ito para kay Sandy, wow.
Wow.
So, Sandy, parang, I think hoodie, ay, jacket to. Hoodie na manipis nga lang. Okay. Lagyan natin dito para hindi tayo maguluhan. Para kay Sandy!
Cindy.
Wow! Grabe, may hollister sila Sandy, oh. Maganda, no?
Mm.
Yan, dito kay Sandy. And syempre, kay Boy Salamin!
Boy Salamin.
Uy, grabe. Thank you so much, Tita Marilyn and Lolo Tony. Dito sa hoodie na binigay nyo, may nakapangalan, no?
Boy Salamin.
Boy Salamin. Saan ba si Boy Salamin? Ito, ito, ito.
Wow.
Yan, Boy Salamin.
<laughs>
Yan si Boy Salamin, no? Thank you so much, Tita. Since akin to, dito ko to ilagay. Yan. Uy, Sandy, meron ding toothbrush si Sandy, oh.
Kay Cindy rin.
Yan, para kay Sandy to, ha. Toothbrush. Okay. Kailangan talaga, pagbalik namin before, pag ginamit nyo to, kailangan maputi ng ngipin nyo, ha.
<laughs>
<laughs> Hindi pala, parang sino eh. Yan. <laughs> Sandy, ito para kay Sandy, oh.
Wow.
Wow, ang ganda ng jeans, oh. Ang ganda. Ang ganda pa ng quality. High quality, no? Jogger pala, jogger. Akala ko jeans, eh. Ito, kanino ba to?
Ano pa yan?
Ayan, kanino to? Kay?
Cindy.
Wala mang pangalan.
Cindy ma? Cindy. Okay.
Ah, okay. Tignan natin. Sandy, okay. Ito, Sandy. Ito para kay Sandy. Dito naman tayo kay Okling. Oh, tignan natin yung jacket.
<laughs>
Jacket ba to?
Wow. Kuya mo, saan na?
Wow, grabe. Ang ganda ng jacket, oh.
Pang, kuan, pwede ni pang ulan eh.
Oh, may nakasa may pangalan kay Nicole. Para kay Nicole to, ah.
Wow.
Yan, Okling. Para kay Nicole. Lagay mo dyan yung para sa'yo, Nicole. At ito naman, para kay Sandy!
Cindy.
Okay, para kay Sandy, oh. Nahalo-halo na siya. Cinderella. Para to kay Cinderella. Dito naman, para kanino kaya to? Tignan ko. Hoy, para kay Nicole!
<laughs> Okay lang lagi suot eh.
Para kay Nicole, Okling yung nilagay, oh.
<laughs>
Grabe, ang ganda ng quality, oh. Yan, ano masabi mo?
Thank you so much, Tita and Lolo Tony.
Yan. Ito, kanino naman ulit to? Oy, kay Nicole pa rin. Nicole.
Ang pareha mi Cindy.
Ah, ganda, oh. Ito, kanino to? Tignan natin to. Daming damit nyo, oh. Para kay Okling. Wow, para kay Nicole. Yan, dito naman tayo sa kabila. Kanino naman to? Para kay Sandy. Ano ba to?
Nasa Japon, wow.
Jogger. Wow, jogger, oh.
Daghan lagi na ni sa?
Yan. Ako, wala akong ganito, eh.
Yan kay nani?
Hindi. Joke lang. <laughs> Bakit? Bigyan mo ba ako?
Hmm.
Wow, grabe. Bait naman, Nicole. Oh. Bigyan ako. Kanino ba to?
Uy, para kay Sandy, ang ganda nito. Pang formal ba?
Wow. Mm.
No, pang formal attire to guys. Ang ganda nito.
Formal.
Pero ang tanong, kasya ba to sa ba- sa baywang ni Sandy?
Mojo, lo.
Okay lang yan.
Pwede i-adjust.
Kasya ba yan sa'yo?
<laughs>
Okay lang yan. Lagyan lang yan ng arperil. Sabi yung toothbrush nila, oh. Pang one year supply, oh. Diba?
Ang dami.
Ilan kaya? Oh, one.
three, six, seven, eight.
Oh, grabe. High quality pa na toothbrush, oh. Alam nyo, sa mga hindi nakakaalam, meron niyang mga sign-sign yung toothbrush. Pag pwede na gamitin and pwede nang itapon.
Soft bristle eh.
I don't know. Di ko alam. Kasi yung mga ganito sa amin, toothbrush to eh. Para sa bibig. Ito. Huy! May, may nasa ano yan?
<laughs>
<laughs> Nawala eh. Ito, tingnan natin. Kanino to? Sandy!
Sandy!
Wow! Para kay Sandy.
Wow, ang daming ganito ah.
Mag- gusto mo ba yung mga ganito?
Ikaw, gusto mo ba ganito?
Ano ko, babae? Hindi naman ko babae.
Hindi.
Feel mo, para sa'yo, gusto mo yung mga ganito?
Mm-mm.
Ah, kasi hindi siya mainit, no?
Mm-mm.
O, dito naman tayo sa kabila. Alam ko, Nicole to. Pag nahulaan ko. Uy! Nicole pa rin, no? Yan, Nicole.
Wow.
Yan, pakita natin. Nicole, yung jogger. Yan, ito. Tignan natin ito. Para kanino to. O, ito. Since hati sila, ito para kay Nicole talaga to.
Ano kaya yan? Bakit?
Yan. Ano yan? Yung kape. Coffee yan, coffee.
Ah, coffee?
Yan. Ito naman, isa din para kay Sandy. May pangalan yan eh, Sandy.
Mm.
Yan. Aside from that, ito naman para kay Sandy. Wow. Ano pangalan nito? Corned beef. Corned beef para kay Sandy.
Wow, laki ah.
And, ano to?
Mayonnaise.
Mayonnaise para kay Sandy. Yan, para kay Sandy to yung mayonnaise. At mayonnaise din para din kay Nicole.
Nicole.
Sige, ikaw kumuha sa'yo. Oh, ito, para sa'yo to. Tingnan, tignan mo ba? Tignan mo. Yung pangalan.
Wow, grabe, pang parfum, pang par formal.
Pangalan. Uy, pang formal yan, oh. Yan, para yan kay Nicole. Pakita natin sa camera.
Init ang color.
Ganda ng camera, oh. Uminom ng tubig.
Water break.
Kasi mainit talaga ang panahon. Kaya wag na wag kayo basta-basta gumagala-gala dyan sa labas kasi mainit. 'Di ba na, na-postpone yung mga class ng mga elementary tsaka high school dahil dun sa sa sobrang init.
Mm. Mm. Kasi sob sobrang init.
Kaya be careful sa lahat ng tao dyan, sa lahat ng oh, stay hydrated.
And stay hydrated.
Paano ba maging stay hydrated? Ano bang kailangan nilang gawin?
Uminom ng maraming tubig.
Malamig or mainit? Or maligamgam?
Malamig. <laughs> Init man.
Malamig no?
<laughs> Mm.
Mas maganda talaga malamig. Okay, pero wag din sobrang lamig kasi meron din bad side effect, di ba?
Mm.
Tapos na tayo uminom, balik ulit. Uy! Alam mo ba, ito yung favorite natin, no?
Na ketchup? Mm.
Oo, di ba?
Hi.
Heinz, yan. Para kay Sandy. Yan, Sandy, tignan mo.
Meron din sa akin.
Uy, meron din sa'yo. Wow, Okling, Nicole. Sa mga nagtatanong, bakit ba Okling yung nakapangalan kay Nicole?
Yan yung kailangan yung problema, hindi natin problema <laughs> yon kasi yun nakalagay eh. At ito, merong ganito si Sandy.
Sandy!
Wow, may coffee mate si Sandy and si Nicole.
Ako din!
Meron din siyang wow, may coffee mate din si Nicole, oh.
Coffee Mate! Laki.
Oh, sige, lagay mo dyan. And kung merong Toblerone si Sandy,
Meron din ako! <laughs>
wow, meron din Toblerone si Nicole. And kung merong Nutella si Sandy, ito, ito, ito.
Tara.
Merong Nutella si Sandy, meron ding Nutella si Nicole.
Meron din ako.
Grabe, ang dami nila, oh. Oh, ano pa? Ito, kung merong corned beef si Sandy, meron ding <laughs> corned beef si Nicole. Grabe, thank you.
Meron pa, may, may corned beef pa.
Oh, meron corned beef pa. At ito, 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 ito.
What?
Kung merong Swiss Miss si Sandy, oh, yan, meron din si Nicole Swiss Miss.
Swiss Miss. Meron din ako.
Okay. And syempre, ano pa, ano pa? Oh, ito, damit. Kita mo. Anong pangalan yan?
Ukling.
Uy, Nicole. Para kay Nicole. Pakita mo. Wow, <laughs> grabe, oh. Hindi ka naman papasok sa init. Oh, ito, ano ba to? Uy, perfume!
Perfume.
Wow, thank you dito.
La, thank you, tita.
Thank you dito, Tita Marilyn.
Kung ano yan sa Victoria's Secret?
Oo, Victoria's Secret.
Mm.
Thank you dito. Meron na yung pabango si Nicole tsaka si Sandy. Super happy ako kasi meron silang natanggap na ganito. At akala ko dati na para lang sa isang tao, sa particular lang na isang tao yung mga binibigay nyo para pala sa lahat.
Mm.
At super thank you kasi naging fair kayo sa lahat at wala kayong pinipiling taong tulungan. Lahat ng mga nangailangan ng tulong, deserving tulungan, tinutulungan nyo po. Saludo po kami sa inyo, Tita Marilyn and Lolo Tony. Di ba?
Mm.
Okay, lagay na natin dito. And syempre, ano ba to? Yung nasa plastic.
Ano to?
Sandy! Sandy to eh, Sandy.
Sabon.
Oh, buksan muna natin kung anong sabon to.
Dove.
Uy, Dove! Dive, guys!
Dove, wow.
Dove! Oh, buksan mo, buksan. Wow! May Dove dito, oh. Yan, meron silang, meron binigay si Tita Marilyn na Dove. Thank you, Lolo Tony and Tita Marilyn dito sa Dove na binigay nyo kay Sandy at Nicole.
Dove.
Okay.
I know. <laughs>
Yan, sige, lagay mo na dyan. So, sa Dove din yan. And ito, meron silang binigay ni Sandy na coffee.
What's this?
Anong pangalan ito na coffee? Full, ha? Full, Folgers Coffee Classic.
Folgers. Rose.
Oh, grabe, oh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oras ang electric fan, kaldero, on gas pan, eh! <laughs> Yan, lagyan natin dyan. At ito, ito, ito.
Saan eh?
Wow, meron silang natural honey.
Peanut but ha- honey.
Wow.
Skippy?
Oh, ito, peanut to, no?
Peanut butter with honey.
Oh, peanut butter. Oh, saan pa kayo? Dito na kayo sa peanut.
<laughs> Nag nagkuan pa advertise.
<laughs> Ito para kay Sandy. Nag <laughs> oh, nag-advertise pa. Uy, ito.
Wow, what's this?
Wow!
Wow, Hershey's!
Hershey's! Wow, ang sarap naman ito. Alam mo, pangarap ko magkaroon ng Hershey's eh. Dati. Pero ngayon, nandito na mga Hershey's, oh.
Mm.
Yan. Thank you, Tita Malin, na binigyan nyo kami.
Thank you po, tita.
Binigyan nyo si Sandy ng chocolate.
Chocolate.
At saka si Nicole ng chocolate.
Chocolate.
So ito, pag kumain ko yung chocolate, yung chocolate ko, di ko pa naubos, eh, nandun pa. Kasi, alam mo, nung kumain ako ng chocolate, hindi pa kaganito kalaki yung butas.
Mm.
Nung kumain ako, lumaki. Kaya gusto mo ba magkabutas ngipin mo?
Hindi.
Bigay mo sa akin yung chocolate mo.
Baliw ka yata eh.
Joke lang, ikaw talaga, di ka mabiro eh. O, imagine mo, kung merong chocolate, huwag kayong mag-alala. Kasi bakit? Meron namang gamot ng chocolate eh. Meron namang Colgate eh.
Colgate! May toothbrush na, may Colgate pa.
Oh, oh, may toothbrush na, may Colgate pa, san ka pa? Di ba?
<laughs>
May pustiso na lang yung kulang. <laughs> Para sa ngipin ko. Thank you dito, Tita Marin. May Colgate kayo binigay para kay Sandy and kay Nicole.
Thank you po. Ano ba? Ito.
And ito, Toblerone. Oh, meron pang Toblerone.
Toblerone!
Grabe, oh, ang ganda, oh.
Ang daming chocolate na magkaka-diabetes talaga ito.
Chocolate, oh. Diabetes talaga yung labas nito.
<laughs>
<laughs> Pero thank you, Tita Marilyn, ah. And Lolo Tony. And syempre, ito, yung peanut again.
Peanut, wow, Skippy.
Oh, oh, escaping. She's escaping on. Hindi ikaw si Nicole. And you will never be Nicole. Joke lang. <laughs> Ito para kay Sandy tsaka para kay Nicole.
Nicole.
Oh, i-separate natin yan. At dito naman tayo sa maraming mga delata. Oh.
Oh, what's this?
Uy, merong corned beef, oh. Corned beef para kay Sandy, isa. Corned beef para kay Sandy, dalawa. Oh, ano pa yung iba?
Corned beef for me.
For, and corned beef for Sandy, pangatlo.
One, two,
Okay.
three.
Oh, tatlo na. At syempre, meron ding sardines.
Asa mo?
Alam nyo, sardines po yung pangalan nito. Hindi po ito floor wax, ha. Sardines. Ito talaga yung sardines na ibang bansa. At para sa mga hindi nakakaalam, pap, ano, papainggitin ko sila.
Mm. Ano? Bakit?
<laughs> Ang sarap nito, yung laman nito, fish na fish talaga. Pero kailangan mo muna timplahan kasi iba yung American taste sa Filipino taste. Tama ba?
Mm, correct. Tama.
Pero masarap pa din naman, di ba?
Mm-mm.
Kasi masyadong laman-laman talaga ba? At syempre, ito, ito.
Ano?
Meron pa, oh.
Oh, may isa pang corned beef.
Wow, corned beef pang-apat para kay Sandy and para kay Nicole.
Nicole.
And syempre, ito, ito, ito.
My so, my, so heavy.
Oh, ang bigat ng spam. Ah! Uy, sausage yung sa'yo.
<laughs> I didn't.
Sausage, oh, oh, balik mo muna, balik mo muna.
<laughs>
Take two, take two. <laughs> Ito, para kay Nicole, meron siyang spam.
Wow.
Ito din para kay Sandy, ah, meron din siyang spam. Sa mga hindi nakakaalam, sa isang piraso ng spam, nakita ko sa mall dun sa ano ba?
Sa ano?
Sa S M.
Mm.
Sobrang mahal ng spam.
two hundred nine each. Yung isang lata.
Mahal.
Kaya sabi ko, grabe to si Tita Marilyn ah.
Mm.
Grabe to si Lolo Tony ah. Binibigyan tayo ng mga mamahalin na pagkain samantalang pagkita mo sa mall, sobrang mahal, di afford.
Mm.
Sabi nga ng mga mayaman dyan eh, pag ulam mo spa, mayaman ka. Ah, ngayon, makakaranas tayo paano maging mayaman.
<laughs>
Ah, oh, ito, spa, ang bigat nito. Oh, buhatin nyo. Oh, di nyo pala mabuhat eh. Oh, ito, yung malaki na, yung malaki na, malalaki. Oh, para kay Nicole and kay Sandy.
Here comes the sausage!
Sausage para sa'yo.
Bina.
Alam nyo ba, ang sausage eighteen cans to. Sobrang sarap nito. Meron tong tubig na nakalagay sa ilalim.
Remember?
Okay. And after nito, meron si Sandy ng sausage. Si Nicole, ah, pabuhat nga ako. <laughs> Si Nicole meron yung sausage. Okay. And aside from that, marami pa silang mga candies. And merong plastic doon, te.
Candy.
Yan, kuha tayo ng mga plastic.
What? What ano siya ang candy?
Eh, sobrang daming candies, oh. Oh, candies. Pero kuha muna kami ng... Oh, maglaro muna kami ng candies, ha. Uh, since wala kaming ano, lalagyan nito, walang plastic, ito na yung lalagyan namin. Yung bag. Yan, bumibili kasi kami ng mga products nito, eh.
Parang nagtitrick or treat ah.
<laughs> Nagamit kasi kami ng products nito, eh.
Okay lang.
Dito na namin lagay. Oh, dito namin lagay yung para kay Sandy na candy. Saka. Yan, lahat kay Sandy. At yan lahat kay Sandy, guys, yung napinakita ko kanina. At ito naman lahat kay Nicole. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, ito lahat kay Nicole. Yan, oh. Tanong, Nicole, paano mo kaya dalhin yan?
<laughs> Hindi ko alam.
<laughs> Saan mo ba yan isasakay? At ilalagay? <laughs> Tapos na natin mabuksan lahat at nandito lahat ng sayo, Nicole, at nandito lahat kay Sandy.
Sandy.
So ngayon, since na pinadalhan ka ni Tita Marlene and Lolo Tony ng box, anong masasabi mo kay Tita Marlene and Lolo Tony na binigyan kayo ng imported na box at imported na mga foods, imported na gamit galing abroad? Anong masasabi mo sa kanila na hindi kanila tinipid, hindi niya tinipid tayo, hindi niya tayo tinipid? Anong masabi mo kina Tita Marlene and Lolo Tony?
Hmm. Ang masabi ko lang po kay ti- kina Tita Marilyn and Lolo Tony is sobrang thankful ako sa kanila kasi first time kong ano mabigyan ng ganito ng mga mamahalin galing pa sa labas, di ba? Super super happy po ako and sana po bigyan po kayo ng Panginoon ng ma- ma- malusog na pangangatawan and more blessings.
Yes.
<coughs>
Yan. Happy ka ba?
Super.
Yan, mamaya bili tayo ng gamot ha.
<laughs>
<laughs> Yan, pasensya na si Nicole kasi meron siyang parang anong English ng ubo?
Ubo.
<laughs> Basta, meron siyang <coughs> oh, meron si Nicole ng <coughs> hindi namin anong anong cuff ba?
Cough. Mm.
Ah, yung baso cuff.
<laughs> Hindi.
<laughs> So ngayon, thank you Tita Marilyn at Lolo Tony. Super na-appreciate po namin lahat ng binigay nyo at sa lahat ng sponsor, sobrang thank you Tita Marilyn and Lolo Tony. And Sandy, uh, pag meron kang time na vacant time, ano dito sa bahay namin yung pinadala ni Tita Marilyn sa iyo and Lolo Tony, kunin mo lang dito kasi malayo talaga sa inyo at di ko naman to kayang dalhin papunta sa inyo at papunta doon kina Nicole kasi sobrang bigat. Kunin mo lang dito, dala ka ng ma- malaking bag, di ba?
Mm.
O, ikaw, paano mo ba yan dalhin? Pairamin lang kita ng bag. Okay.
Gusto ko lang pong magpasalamat sa one of the best, handsome and kind na sponsor namin na si Lolo Tony. Maraming maraming salamat po, Lolo Tony, dahil ever since una hang-, hanggang ngayon, pag sinusuportahan niyo pa rin po yung Tian T V and kami po, tumutulong pa rin po kayo sa amin. And super appreciate po namin yung lahat ng kabutihang ginawa niyo po sa amin. And nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi binigay niya po kayo sa aming buhay and thank you so much po.
Nicole, uh, gusto ko lang pala malaman mo na lahat pala ng natanggap mo na pa- sa package is para sa'yo yan.
Mm. Mm.
Hindi yan para sa ibang tao. Kaya kung gusto mong magbigay ng maliit, kailangan sabihan mo din sila na magpasalamat din sila kahit maliit. Kasi yan is di naman yan binigay ng sponsor nila Tita and Lolo Tony para sa kanila.
Mm.
Binigay niya ni Tita tsaka Lolo Tony yan para sa'yo yan. Kaya ikaw yung masusunod kung bibigyan mo, magbibigay ka ba or hindi. Okay? Kaya ko kasi pangit naman kung sobrang mapagbigay mo, wala na. Di matutuwa yung sponsor niyan kung hindi ikaw yung nakabenefit na lahat ng na bagay, lahat ng pagkain na binigay ng sponsor sa'yo.
Mm.
Okay ba? Kailangan bukal sa loob mo. Okay ba yon?
Mm.
Yung kamay ko na. Parang ma- mahal, mahal talaga yung pamasahe nito. Mukha lang yung pangit. Excited ka na umuwi. Uwi na tayo kasi.
Yan, dito na lahat ng binigay ni Tita Marilyn at Lolo Tony. Yan, si Papa ni Nicole. Anong masabi mo, kuya, na binigyan siya ni Tita Marilyn at Lolo Tony?
Ah, sobrang saya po. Maraming salamat po sa ibinigay niyo po sa amin, lalo sa anak ko.
Ah.
Maraming salamat.
<laughs> Yan. Kaming ibigay sa'yo konti lah. <laughs> Kasi merong binigay si Nicole. Eh, Nicole, kunin mo.
Sabi dire.
Yung pink.
Kumusta naman mo dito, Day?
Okay ra la.
Maligya ra gyapon mo?
Hmm.
Sige, nag naghatag mo. <laughs>
<laughs> Kay Nick, kay Nicole na, nay.
Ang <laughs>
Kay Nicole. Kasi merong nagbigay kay Nicole ng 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 ganyan, tapos binigyan ka binigyan ka din ni Nicole.
Baho ta oy. Gibahinan sa salamat.
Ah. <laughs> Si love daw kayo ni Nicole.
<laughs>
<laughs> Ni Nicole yung isang uncle niya. Magandang hapon.
Hmm, maganda.
<laughs>
Salamat dong.
So yun lang naman. And before namin tapusin itong video na to, ulitin namin, gusto lang namin magpasalamat kay Tita Marilyn and Lolo Tony.
Tita Marilyn and Lolo Tony.
Sobrang thank you, thank you. Taos puso kami nagpapasalamat sa inyo. Kasi kung hindi dahil sa inyo, walang Tian T V ngayon. Tama ba?
Tama.
Diba? So hindi dahil kay Tita Marilyn, walang Tian T V. Pag bumitaw na si Tita Marilyn, wala nang Tian T V. Di ko na alam, diba, kung saan. Kasi si Tita Marilyn lang talaga ang Lolo Tony ang nagbubukod tanging uh, sumusuporta sa Tian T V at tumutulong talaga ng Solid talaga. Wala kami masabi. Thank you, thank you. At hulog po kayo ng langit. Di ba? So, sa mga bagong napadpad dyan sa YouTube channel namin at sa mga supporters namin dyan, stay tuned lang kayo kasi malay mo, mamimigay din kami sa mga random na tao din, sa mga supporters din natin. At sa mga bagong napadpad dyan sa YouTube channel namin, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na!
Like, comment, and share.
And don't forget to click and click nyo din notification bell para always yung updated sa lahat ng videos na upload namin.
Subscribe.
So yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode. Let's go!
Hello po, Tita Marilyn and Lolo Tony. Um, una po sa lahat, gusto ko po magpasalamat po sa inyo dahil hindi ko po in-expect sa inyo yung ano, I mean, hindi ko po in-expect na kasali pala ako sa pinadalhan nyo ng box. Thank you po sobra, Tita. Sobrang sorpresa po ako. Thank you din sa iyo, Lolo Tony. Kahit po dil- hindi po ako makapag-attend sa vlog, hindi po ako palagi makapag-attend sa vlog, pero kasali pa rin ako sa ano nyo pa box, Tito, Tito at Lolo Tony. Sobrang salamat po. Thank you.
Watch more video Tian T V and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.